Magandang buhay mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. At yun nga mga kabebe, ay pupuntahan po natin yung mga alagang itik po natin na nangingitlog. Sobrang init po ngayon po mga kabebe kasi nga dito po sa area po ng Malaybalay ay katulad nito yung nakikita nyo sa likod ko mga kabebe. Sobrang hirap po talaga kasi nga ay may problema din po tayo, nagka-problema po tayo sa mga alagang itik po natin na nangingitlog. Kaya yun po mga kabebe, pupuntahan po natin yung mga alagang itik natin. Titignan natin yung sitwasyon kasi kanina po, pahirapan po talaga kami ng sobra. Uh, mga dalawang araw na din po mga kabebe. Kasi nga yung mga alagang itik po natin ay nangingitlog na po. Yung uh, papunta na po sana sila sa nagpapadami ng similya at yung dumadami na everyday yung mga itlog po ng mga itik natin. So ang nangyari po mga kabebe, kasi nga ay nagka-problema po tayo, yung mga alagang itik po natin na nangingitlog ay na-poison po. Kasi nga sa ganitong area nga po mga kabebe, ay hindi na po tayo magtaka kung may mangyaring ganun. Dapat nga ay tanggap natin kung ano po yun mga kabebe. Kaya dito nga tayo mga kabebe sa area kung saan yung mga alagang itik natin ay linagyan po natin ng tubig. Gumamit po tayo ng water pump. At dito na nga po tayo mga kabebe, sisilipin po natin yung mga alagang itik po natin na nangingitlog. At dito na nga tayo mga kabebe, nakikita po natin yung mga alagang itik po natin na ah, maganda po yung pakiramdam nila kasi nga ay gumamit po tayo ng water pump. Dito po na area mga kabebe ay may tatlong kahon lang po. Pero sapat na po yun sa isang, ay, isang araw po ng mga alagang itik natin. Nasasabi kong sapat na mga kabebe kasi nga dito na area ay marami pong kuhol. Kaya masasabi kong sapat na yun para ngayong araw lang po. At yun nga, nakikita nyo naman yung tubig dito mga kabebe, yan. Tubig. Pero pagdating dyan na area po ay wala na pong tubig. Kasi nga yung water pump lang po yung ginagamit po natin na para masupply po yung uh, area na kailangan natin. At ito nga yung mga alagang itik po natin. Ito, halatang halata po na busog na busog po sila. Pero kawawa talaga tong mga alagang itik po natin mga kabebe kasi nga ay malayo din yung uh, linakad nila tas nangingitlog pa po sila. Kung ano man po ang mangyari sa mga alagang itik natin, yung, uh, yung Kuan talaga, eh, yung pangingitlog talaga nila yung pinoproblema natin kasi nga ay sobrang na-stress po sila nung mga nakaraang araw po mga kabebe. At yun nga, marami nga po tayong mga itik na nalagas. Kadahilanan po ay na-poison po yung mga alagang itik po natin. Ito nga mga kabebe, uh, ito po yung mga alagang itik natin na na-poison. May mga anim pa po, kaya ito po yung uh, inoobserbahan ko kasi sabi nila lagyan ko daw ng uh, Bear Brand tas asukal po. At nilalagyan ko din po ng vitamins. Iniisa-isa ko po yan mga kabebe para naman po talaga ay makain nila at mainom. Kasi nga po ay hindi nga po nila madala ang kanilang mga ulo kasi sa sobrang bigat po ng nararamdaman nila at saka mabigat talaga yung ulo nila mga kabebe. At sinabayan ko na lang din po ng feeds para naman sa ganun ay may makain at may maitae po sila at mailabas po nila kung ano man yung mga nakain nila mga kabebe. Sa ngayon po ay hindi ko, hindi ko pa po alam kung uh, epektibo pa itong ginaga, ginagawa ko o pinapakain o pinapainom ko po sa mga alagang itik natin na poison. Hanggang ngayon ay inoobserbahan ko po kasi nga ika two days na po nila itong na poison. At yun nga mga kabebe, yung mga itlog nga ng mga alagang itik natin, pag ganitong uh, sobrang stress po yung mga alagang itik natin, I expect po talaga tayo na yung mga itlog nila ay bababa po talaga. Kasi nga, yun talaga yung iiwasan natin pag nangingitlog po yung itik po natin. Maliban sa init, tubig, pagkain, sobrang stress, yun talaga ang uh, magpapababa ng itlog po nila. At yun nga, andito nga tayo sa area kung saan nga ay hinanapan talaga natin sila ng paraan kasi nga dito na area po mga kabebe, patapos na po sila ng uh, ani. At ito nga ay nagsisimula na po silang magtanim ulit. Kaya yun po yung mga dahilan po na na poison yung mga alagang itik, hindi man nila sinasadya kasi nga ay sa ganitong area kasi mga kabebe, open na open po tayo, kaya ganito po yung nangyari. Siguro ay sa mga damo yun or sa mga daga po na mga uh, gamot po na pang ganitong area at nakain po ng mga alagang itik po natin, kaya po ay na-poison po sila. Pero ganun po talaga mga kabebe, pag mag-aalaga tayo ng mga itik, tas ganitong paraan po talaga. Dapat po ay tanggap po natin kung ano man po yung mga uh, mangyayari po sa mga alagang itik natin kasi nga ay linalagay natin sila sa area na open po. At yun nga mga kabebe, hanggang ngayon po ay inobserbahan pa din po natin yung mga alagang itik natin kasi nga hanggang ngayon ay marami pa din pong uh, uh, mahina po yung uh, katawan po nila mga kabebe. At yun nga talaga yung pinoproblema po natin kasi nga yung itlog nga nila ay tumataas na, tas ganito yung nangyari, biglaan po na napoison yung mga alagang itik natin. Kaya ngayon po ay nagkakaproblema po tayo mga kabebe. Kaya nga pasalamat din po tayo sa area mga kabebe kasi nga ay marami pong kuhol. Kasi makarecover madali yung mga alagang itik po natin mga kabebe. At yun nga, dito nga area po ay wala talagang katubig-tubig. Kaya nga po mga kabebe, uh, baka sa susunod na araw po ay maghahanap na naman po tayo ng area na paglalagyan po natin ng mga alagang itik po natin. Lalo na po yung mga duckling ko po mga kabebe ay na-stress din po ako. Hindi lang po yung mga alagang itik ko po, pati ako kasi nga ay naawa din po ako sa mga alagang duckling ko po. Kasi nga ay andun lang sila sa gitna ng palayan, malawak yung area. Pero yung pinoproblema ko po ay yung patubig po ng mga uh, alagang duckling natin. Kasi alam naman po natin, eh, andun sila sa area, mainit. Kailangan talaga nila ng tubig. Kasi ngayon nga ay kanabitang mapiyang sila ba, yung hindi sila makala- makalakad, kung sa Bisaya pa, malupog ba, yung mga paa nila, manghihina sila. Yun yung pinoproblema ko. Kasi nga, yung mga duckling talaga ay kailangan din talaga ng patubig, katulad din po ng mga alagang itik po natin na nangingitlog. At ito nga po yung mga nangingitlog nating mga itik. Nakikita nyo naman po, uh, busog na busog po sila. Sana nga po ay uh, yung mag, gumaan na yung pakiramdam po nila mga kabebe, para naman ay hindi naman po ma-stress yung duckgirl nila. At yun nga, uh, yung mga alagang itik ko po pala mga kabebe. At ito nga po mga kabebe ay ginap, ginamitan po natin ng water pump po yung mga alagang itik natin kasi dito na area po ay hindi pa po nalagyan po ng tubig at pwede po din natin ito lagyan po ng mga alagang itik natin kasi nga tatlong kahon po yung meron lang dito na area, kaya kailangan natin to punuin. At dito na area po mga kabebe ay maganda po dito kasi hindi mainit, ay yung mga itik natin ay makaka-relax po talaga. At ito nga po mga kabebe, yan po yung mga alagang itik natin. Ginamitan nga po natin sila ng water pump. Ha? Ay. Gogo ka. Ay, perte ni mong bright ah.
At yun nga mga kabebe, uh, dito nga na area ay uh, pahirapan po tayo ng tubig kasi nakikita nyo naman po yung kanal dito ay paubos na din po yung tubig. Hindi ko po alam. Pero yun nga mga kabebe, kasi nga ay hindi nila pinalagyan ng tubig dito na area. Hindi ko din po alam kung bakit. Pero yun nga, siguro may schedule po yung patubig po nila dito. At yun nga mga kabebe, ah, yun lang muna yung ma-update natin ngayon po sa mga alagang itik natin. Sana nga po ay sa susunod na araw ay bumila, bumalik po yung lakas po ng mga alagang itik natin at makarecover din po sila. At yun nga, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching!